Trough ng L P A, magdadala ng mga pag-ulan sa silangang bahagi ng bansa bukas, habagat, unti-unting iiral. Tingnan, ayon sa ulat ng PAGASA, ang Low Pressure Area, L P A, ay namataan sa layong limandaan at pitumpung kilometro silangan ng Virac, Catanduanes. Mababa pa rin ang tsansa nitong maging bagyo sa loob ng dalawampu't apat na oras. Panahon para bukas, BicolRegion, Quezon, NorthernSamar, at EasternSamar. Makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat-pagkulog, at posibleng katamtaman hanggang sa malalakas na ulan dulot ng trough ng L P A. Mindanao, Western Visayas, Negros Island Region, at Palawan. Asahan ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may mga pulo-pulong pag-ulan at pagkulog-pagkidlat dulot ng umiiral na habagat. Metro Manila at natitirang bahagi ng bansa. Makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may posibilidad ng localized thunderstorms sa hapon o gabi. Paalala, lahat ng nabanggit na lugar ay posibleng makaranas ng biglaang pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na sa mga mabababang lugar o bulubunduking bahagi. Laging sumabaybay sa mga opisyal na ulat panahon ng PAGASA. Tropical Cyclone Update, Low Pressure Area, L P A zero eight A, Invest ninety-six W. Sa ngayon, mababa ang tsansang maging isang bagyo sa susunod na dalawampu't apat na oras. Ang trough nito ay unti-unting nakakaapekto na sa BicolRegion, Quezon, NorthernSamar, at EasternSamar na nakakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat, at pagkulog, na posibleng magdulot ng mga pagbaha o pagguho ng lupa dahil sa katamtaman hanggang kung minsan malakas na pag-uulan. Abangan ang susunod na update tungkol dito. Southwest Monsoon o Habagat. Nakakaapekto ito ngayon sa Mindanao, Western Visayas, Negros Island Region, asin Palawan. Dahil dito, makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may posibleng pulo-pulong pag-ulan o pagkidlat at pagkulog na posibleng magdulot ng mga pagbaha o pagguho ng lupa sa tuwing severe thunderstorms sa Batanes at Babuyan Islands. Localized thunderstorms. Ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulo-pulong pag-ulan o pagkidlat at pagkulog na posibleng magdulot ng mga pagbaha o pagguho ng lupa dahil sa tuwing severe thunderstorms. Paalala, posibleng magbago pa ang forecast. Ay pinapaalalahanan ng lahat na manatiling updated sa lagay ng panahon at sa posibleng tatahakin at magiging lakas ng sama ng panahon sa susunod na mga araw. Manatiling nakatutok sa weather update, don't forget to subscribe.